Losartan, sino po may karamdaman?
Ako po.
Kayo po. Ah, ilang milligram po ba ang losartan na gagamitin iniinom ninyo?
fifty.
fifty milligram. Magkano po ba isa pag kayo po bumibili ng losartan?
Ah, malaki yan. Siyete.
siyete, generic pa. Kasi yung branded, twenty-seven pesos ang isa.
Ako.
Pila. Kagawad eh, ayan. Tabi na po kayo dyan, ate.
Happy birthday po.
Oh, ate, palagi ka nagkukomento.
Papa.
Iyan ba yung apo mo?
Opo. Ito po yung naalagaan ko. Tapos pag linggo po nagtitinda-tinda po ako.
Ayan.
Ako po yung nagko-comment po sa...
Oh, nakikita ko ate. Maraming salamat sa inyong pagkomento at sa inyong panunod.
Opo, lagi po ako nanonood na sa YouTube.
Oh, tanggalin niyo po yung face mask niyo, ate, para ikaw ay hindi nahihirapan magsasalita. Ha? Maraming salamat. Kabayan, kayo napasyal po dito. Anong pangalan niyo ulit, kabayan?
Alex Horca.
Alex Horba.
Horca.
Horca?
Opo.
<clears throat> Ba't may damit ka? Ano bang sa damit? Sa tricycle ba o sa uh, ano pang pantota kayo?
Sa tricycle. Sa P M P.
P M P? Kay Eli?
Oo, oh,
Ah, sa tabi na Eli. Eli Ancheta. Yan, parang Eli, magandang araw sa'yo. Saan kayo doon sa kabila?
oo.
Yung kay ano, sa kay...
Sa Kalele, sa amin.
Ah, magkarugtong na kayo.
Parang,
Ah, ganun ba? Ano naman ba ang mapaglilingkod ng inyong paglingkod? Ba't kayo po naparito? Ano po bang may tutulong natin?
di, hinihirap ba gamot?
Ano yan? Ano ang ulit pangalan niyo?
Alex Horca.
Alex. Ayan. Kuya Alex, ano bang may tutulong natin sa inyo?
Yun lang inilig yung gamot.
Gamot. Ano pong klaseng gamot ang inyong hinihingi?
Losartan.
Losartan, sino po may karamdaman?
Ako po.
Kayo po. Ah, ilang milligram po ba ang losartan na gagamitin iniinom ninyo?
fifty.
fifty milligram. Magkano po ba isa pag kayo po bumibili ng losartan?
Ah, malaki yan. Siyete.
siyete, generic pa. Kasi yung branded, twenty-seven pesos ang isa.
Ako.
Diba? Ang ating pinamimigay, maayos na gamot. Diba? Ilang beses mo ba kayo umiinom sa isang araw?
Isa.
Isa. Medyo hindi pa masyadong malala ang iyong karamdaman. Kasi yung iba, ang inom ay umaga tapon, fifty milligram. Pagka one hundred milligram naman, ay isang araw, isang beses. Ikaw naman ate, ano may tutulong ko sa'yo? Ano pangalan niya ate?
Uh, Josie Simbuenko po.
Kamag-anak mo si paring Alan ah. Mayor Alan, si Cuenco ang kanyang ina. Yan, pati mo si paring Alan. Kamag-anak mo yan ah.
Uh, magandang tanghali po, Mayor Alan. Nandito po kay Kap Pante.
Yan.
Kasi po napapanood ko po siya sa YouTube na tumutulong.
Kaya lagi po ako nagdarasal na sana po matulungan po ulit ako ni Kapante. Kasi po kailangan kailangan po talaga ng tulong.
Oh, patay na si John.
Opo, simula po namatay asawa ko, sunod-sunod lagi yung problema ko.
Kasi nasa iyo pa yata mga apo. Ito, apo mo.
Yung mga anak ko po, tsaka yung apo ko, tapos yung anak ko po may epilepsy, yung po binili sa akin ng asawa ko.
Uh, may anak ka bang may epilepsy?
Pinapapakon.
Ito, apo mo.
Opo. Dala ko po yung reseta ng anak ko, tapos yung sa ultrasound. Lagi po sumasakit ang tiyan ko eh.
Ah, ganun ba? Eh, baka ano lang yan, dala ng lipas gutom.
Hindi, simula po nung na-confine si June, maliit pa po yung bukol ko sa tiyan. Ngayon, pero makalaki po siya eh. Eh, nung nasa doktor po ako, sabi ni Doc, agarang po puro baka po maano sa cancer.
Ah, kailangan pa check up. Ah, ba't di mo pa check upan?
Hindi po nagpa-check up na po ako kaya lang.
Hello, anak. Ano pangalan mo, anak?
Sabi ko sa kwento po.
Jamaica, Cincuenco. Ba, hindi sumagot itong bata, no? Uh, kumain ka na ba, anak?
Natulog na daan.
Ha? Kumain ka na?
Sagot, ano?
Kumain ka na?
Sagot.
Ha? Nak, kumain ka na? Hindi pa. Ano ba gusto mo kainin?
Ano ba po?
Ha? Ano gusto mo pagkain? Nak, ano gusto mo pagkain?
Hmm, sagot. Natanong po.
Ano gusto mo kumain? Gusto mo ba ng Jollibee? Ano gusto mo? McDo? Ano gusto mo?
Pagkain.
Ha?
Mahilig po yan sa ano, sa Jollibee.
Jollibee.
Mahina rin po kumain yun. Yan po, ano, inuubo rin po yan, isang linggo na po.
Yeah. Asa ba nanay niya?
Nasa trabaho po sa S M.
Ah, sales lady.
Opo, eh ako po ang nag-aalaga yan.
Ay, yung tatay niya.
Nasa construction po ngayon lang po ulit na ako trabaho.
Oh, ito, magkapatid.
Opo.
Ayan. Talagang nakakaawa sa kalagayan ng ating mga kababayan na sila na nga ang naghihirap, nahihirapan pa silang humingi ng tulong sa ating mga kababayan.
Pag nagka-
Ayan. Kaya, Tita Mer, maraming maraming salamat sa inyong pagbate. Ayan. Thank you. Boss Cap Edward Pante, happy birthday ulit. Ayan. Mula sa pagbate sa ating Alfred Aguila Francisco. Ayan. Karamay mo ako dyan. Ayan. Makakasama mo ako, Kagawad Alfred, sa iyong pinaglalaban. Dahil ako naman ay namimili lang naman ng tao na pwede pakisamahan. At alam nyo, pag ako'y nakisama sa isang tao hanggang kamatayan, dadamayan at ipaglalaban ko. Ayan. Kaso nga lang, may mga tao tayo na pinagtanggol noon, tayo ay kanilang kinalimutan at lubusan kinalimutan ang kanilang mga pangako. Iyan naman ay nakabilang na sa atin, kaya tayo mamimili na matutulungan natin sa darating na halalan upang ang ating paglapit sa kanila ay madaling matulungan ang ating mga kababayan. Ayan. Marami kasi yung kabayan nakaupo nung sila ay tumatakbo.
Ah, dami.
Di ba? Ang daming pangako. Pag balik punta ka munisipyo, punta ka ng barangay, papipila ka na paulit-ulit, wala namang may tulong sa'yo. Okay na sanang wala, sabihin na ng wala, kaysa pababalikin ka pa ng ilang ulit. Kadulo-duluhan, wala naman palang maitutulong. Di ba? Kaya sabi nga nila, pupunta ng center, bibigyan ka ng gamot, sampung piraso. Pagtas maubos, babalik ka, wala nang stock.
Di ba? Hindi ko naman kayo masisisi. Pero dapat eh, may pondo naman, pera ng bayan yan, kailangan ibigay.
Ay kung nga pong ultrasound ko eh, sabi meron daw dun sa ano, emergency tinawag. Pagdating ko wala naman po pala. Napagod lang po ako.
Ganon.
Kasi nilalakad ko lang po yan eh.
So, malapit lang naman sa inyo.
Dolores hanggang sa ano po.
Malapit lang naman sa inyo. Ano yung kabayan?
Ano lang.
Losartan sa yung milligram? fifty milligram?
fifty.
fifty milligram. Itong laman nito kabayan, Kuya Alex, ano, one hundred pieces.
Hmm.
Ibig sabihin, one hundred days mo na itong iinumin.
Hmm.
Ito seven pesos, di seven thousand ito. Ay, seven hundred pesos, tama. seven hundred pesos, seven pesos eh. seven hundred pesos na rin ito, di ba? Kaya lang, hindi to, hindi to generic, kabayan, branded ito.
Hindi, hindi na.
Ha?
Yeah, yeah, yeah.
Ganito. Pero branded ito. twenty-seven pesos ang isa nito. Kaya, kung isang daan pieces, kung isang hundred pieces ito, two thousand seven hundred ito. Talaga, at least, ito, ito mismo ang ano to, di ba? Hindi ka na, at least, hindi ka na maghihirap ngayon. Hindi ka na iisip na kung saan saan ka pa kukuha ng pambili ng gamot, ano kabayan?
Hmm.
Ikaw ba yung nakasubscribe? Nanonood ka ba sa programa?
Dati, sinabi namin yan.
O, subscribe ninyo. At eh, tayo ay, sa mga tricycle driver, pag nabunot ko pangalan, nandito sa karton, one thousand pesos ang aking ibinibigay. Kailangan lamang makapagbigay ng anuman titulo sa aking mga upload sa aking YouTube channel. Di ba? Ayan. Ito kabayan. Ano pa ba kailangan maliban sa losartan kabayan?
Dati, ang iniinom ko, Losartan one hundred.
Hindi ka na mag-aalala. Yung mga parado mong ugat sa iyong katawan ay isang peraso isang beses sa isang araw.
Okay. Isang piraso na isang araw. Okay.
O, di ba? Hindi ka na mahihirapan yan. Pero, ano ba dala? May dala ka bang sasakyan? Nag-commute ka? May tricycle ka? O, bibigyan na kita paggasolina.
Thank you.
Hindi na masayang yung paggasolina. Ano masasabi mo kabayan?
Eh, maraming salamat po sa iyong pagtulong sa amin sa hanap buhay.
Ayan. Mag-asa ka ba? Pagdating mo doon, eh, sabihin mo sa mga kasama mo sa tricycle, mag-subscribe sila sa ating programang Munting Hiling by Kap Edward.
Okay.
Eto kabayan, may sticker pa dito. Kapit mo sa loob ng iyong tricycle para at least nakikita nila. At maasa ka sa susunod, mag-message ka bago ma-ubos yan, ha?
Okay. Thank you.
Salamat sa iyo. Picture muna tayo. Ate, ano pang maitutulong ko sa inyo?
Wala na akong magawa kasi na sobrang tulog ko talaga tsaka hindi nakapasok ko sa trabaho. Kaya humingi po ako ng tulong sa inyo kasi wala na rin po akong malapitan ng mga kamag-anak, wala na rin ako nanay, wala akong magulang, wala akong asawa.
Oh, patay na si John, kahit pa paano.
Kasi sa inyo ang asawa ko, po ako na lang po lumapit.
Kaya lang po ako dahil
Talagang ganun, ate. Yan ang mahirap sa ating mga kababayan, sa ating mga Pilipino. Pag tayo naghihirap, lalo tayo maghihirap dahil wala tayong malapitan at tayo nga natulong. Ganun pa man natin, Josie, nandito na po kayo. Meron pa tayo dito ng konting pera, ay bibigay ko sa inyo. Ito po, isang libo. Gamutan nyo. Ha?
salamat po.
Makatulong sa inyong pangangailangan.
Oh, maraming maraming salamat.
O, anak, pang Jollibee mo.
Ay.
Ha? Ilan pa kayo magkakapatid?
Dalawa lang.
O, dalawa. O, di dalawang Jollibee ang bilhin mo. Para tig-isa kayo magkapatid, ha? Ano masasabi mo kay Kuya Edward?
Thank you po.
Mag-aral mabuti, anak, ha? At sana'y matuto tayo, manalig sa Diyos, kapag tayo makakalimot sa Kanya, at tayo magkaibigan, ha? Sana'y magdalaga at lumaki kang mabuting anak. Okay, anak? Maraming salamat sa iyo, ate. At salamat sa iyong panonood.
Maraming salamat din po.
At lagi, ano masasabi mo, ate, bilang huling pananalita?
Lagi po ako talaga akong uh, ako po yung nagpapasalamat po sa inyo, Kap Edward. Marami po kayo natutulungan. Sana po po kayo magsawang tumulong sa mga katulad po namin na nangangailangan. At saka sana po, lagi po kayo malakas para po sa mga taong humihiling po sa inyo.
Okay na, ate. Maraming salamat, ate, sa inyo, sa inyong pagpunta.
Maraming salamat.
Si ate, taga Barangay Dolores, sa bayan ng Taytay. At lagi nagsumusubaybay sa ating programang Munting Hiling kay Kap Edward. Ayan, idikit mo, ate, idikit mo, ate, sa pintuan ng bahay niyo.
Hindi po ako magsasawang mamimigay po pati mga anak.
Ayan, idikit mo, anak, sa pintuan ng bahay, ha? Para lagi ako nakabantay sa bahay niyo. <laughs>
<laughs>